Samantala, nahaharap naman sa panibagong mga reklamong graft at malversation si dating Pangulo at kasalukuyang House Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo kaugnayan sa 38.807 billion pesos na illegal na ibinayad mula sa Malampaya Fund. Sa isang pahayag, sinabi ni na National Association of Electricity Consumers for Reforms Incorporated President Pete Ilagan at boses ng Consumer Alliance Incorporated President Roger Reyes na ang kanilang reklamo ay batay sa kamakailang nakuhang Commission on Audit Report na natapos noong 2017. Lumalabas kasi sa ulat ng COA na nakatanggap ang pamahalaan mula sa mga operasyon ng petrolyo ng Malampaya Oil and Gas Wells mula Enero 2002 hanggang Hunyo 2013, kung saan 38.807 billion pesos ay ikinategorya ng COA bilang hindi wastong disbursement dahil sa hindi pagsunod umano sa umiiral na batas, tuntunin at regulasyon. Sa kanilang reklamong inihain sa Office of the Ombudsman noong Setyembre 28 lamang ng kasalukuyang taon, sinabi ni Ilagan at Reyes na ang mahigit 38 billion pesos ay napunta sa mga programang pang-agrikultura, patubig, mga proyekto sa calamity rehabilitation, mga proyektong relokasyon at pabahay at iba pang mga proyekto. Ang mga nabanggit anyang proyektong ito ay hindi saklaw ng Presidential Decree No. 910 na nagsasaad na ang Malampaya Fund ay dapat gamitin para sa mga proyektong may kaugnayan sa exploration, exploitation at pagpapaunlad ng mga katutubong mapagkukunan ng enerhiya na mahalaga sa paglago ng ating ekonomiya. Inamin naman ni Ilagan na ibinasura ng dating ombudsman na si Conchita Carpio Morales ang reklamo laban kay dating Pangulong Arroyo na nag-utos ng pagsasampa ng plunder at iba pang kasong kriminal laban sa negosyanteng si Janet Lim Napoles, dating Budget Secretary Rolando Andaya Jr. at 23 iba pang mga opisyal dahil sa umano'y scam. Na-dismiss naman si Arroyo sa kaso sa kadahilanang ang kanyang naging tungkulin lamang ay magbigay ng otorisasyon sa disbursement ng pondo at wala siyang kinalaman sa maling paggamit nito. Gayunpaman, ikinatwiran ni Ilagan na sa naturang scam, tanging 900 million pesos lamang ang pondong hindi wastong naibigay at hindi ang buong 38.807 billion pesos na ginamit ni Arroyo sa maling paraan umano sa loob ng 9 na taon ng kanyang pamumuno. Bunsod nito, hinamon naman ni Ilagan si incumbent Ombudsman Samuel Martires na magsampa ng kasong graft at malversation laban kay Arroyo.